Nagsimula ang pelikula sa isang mabangis na kulungan ng Russia kung saan ang isang malaking tao ay nakikipaglaban sa isang bilanggo sa isang brutal na labanan. Sa huli, ang bilanggo ay namatay, ngunit ang malaking tao ay agad na nahuli ng mga gwardya ng bilangguan. Samantala, sa isang kalapit na selda, isa pang bilanggo ang pinapatawan ng kakilakilabot na parusa, sapilitang tinanggal ang kanyang dila. Kinaumagahan, inilibing ng mga opisyal ng bilangguan ang walang buhay na katawan ng dalawang lalaki sa bakuran, na ang kanilang pagkamatay ay nagdaragdag sa kapaligiran ng takot at kalupitan ng bilangguan. Lumipat ang eksena sa Steelworks Number eight, isang pabrika sa Magnitogorsk. Dito, isang Amerikanong manggagawa, si Kyle LeBlanc, ay nasa telepono kasama ang kanyang asawang si Gray. Sa sandaling iyon, mapaglaro siyang hinihimok ni Gray na umuwi kaagad, at nangako si Kyle na uuwi siya sa sandaling matapos ang kanyang shift. Ngunit may ibang plano ang tadhana. Sa pagmamaneho pauwi, nagpasya si Kyle na tawagan muli si Gray, ngunit may nararamdaman siyang mali. Sa telepono, nakakarinig siya ng mga nakakabagabag na ingay parang isang pakikibaka. Lingid sa kanyang kaalaman, may pumasok na tao sa kanilang tahanan at inatake si Gray. Dahil sa pagkataranta, sinubukan ni Kyle na tumawag ng pulis, ngunit dahil hindi siya marunong magsalita ng Russian, imposible para sa kanya na ipaliwanag ang sitwasyon. Di nagtagal, dumating siya sa bahay at nalaman niyang patay na si Gray. Bago maproseso ni Kyle ang sitwasyon, lumitaw ang umaatake at sinaktan siya. Si Kyle, na pinalakas ng kalungkutan at galit, ay lumaban, hinahabol ang lalaki sa labas ng bahay. Ang paghahabol ay nagpapatuloy sa isang bus kung saan sila ay mabangis na nakikipagbuno, dahilan para lumusot sila sa likurang bintana at lumapag sa kalye. Sa isang punto, isang mabilis na motor ang dumaan, na tumama sa kamay ni Kyle habang tumatakas ang killer. Ilang sandali pa, dumating ang mga pulis at inaresto si Kyle. Makalipas ang ilang sandali, si Kyle ay isinakay sa isang bus ng bilangguan, na pinagmumultuhan ng mga alaala ng kanyang paglilitis. Naalala niya kung paano pinalaya si Sergio, ang taong pumatay kay Gray, dahil sa hindi sapat na ebidensya. Si Kyle ay desperado na tumutol sa desisyon ng hukom, ngunit nalaman lamang mula sa kanyang abogado na sinuhulan ng mayamang pamilya ni Sergio ang hukom. Dahil sa galit, kinuha ni Kyle ang baril ng pulis sa panahon ng paglilitis at binaril si Sergio sa korte. Dahil sa kilos na ito, naging mas mapait ang kapalaran ni Kyle dahil makukulong siya sa bilangguan ng habang buhay. Nagsimula ang bagong buhay ni Kyle sa kilalang-kilalang bilangguan, na pinamumunuan ng walang awa at tiwaling general na si Harushov. Sa pagdating, ang general ay gumawa ng isang halimbawa ng isang bilanggo na nagtangkang tumakas na ipinakita sa iba ang kanyang nasugatan na katawan pagkatapos kaladkarin ng isang kotse. Ang malupit na pagtanggap ay nagtatakda ng tono para sa mga bagong bilanggo.
Di nagtagal, dinala ang mga bilanggo sa isang processing room kung saan inutusan silang tanggalin ang kanilang mga damit at ibigay ang anumang mga gamit. Si Tolak, isang sadistikong opisyal ng bilangguan, ay hiningi ang singsing sa kasal ni Kyle, ngunit tumanggi si Kyle. Ang kanyang hindi pagsunod ay nagpagalit kay Tolak na binugbog ng husto si Kyle at kinuha ang singsing sa pamamagitan ng puwersa. Ang mga bagong bilanggo ay pinapila para gupitan ang kanilang mga buhok at maglinis ng katawan, na tinanggal ang anumang karahasan ng kanilang mga nakaraang buhay. Sa wakas, siksikan sila sa masikip na kwartel na may mga kama na magkadikit. Nang gabing iyon, nakaupong mag-isa si Kyle sa kanyang madilim na selda, sinusubukan pa ring umangkop sa malupit na katotohanan ng buhay bilangguan. Hawak niya ang isang larawan ni Gray, at napuno sa kanyang isipan ang mga alaala ng kanilang masasayang panahon na magkasama. Ang init ng mga sandaling iyon ay lubos na naiiba sa malamig at malupit na mundong kinakaharap niya ngayon. Habang sinusubukan ni Kyle na maunawaan ang kanyang paligid, napansin niya ang kanyang kasama sa selda, si Billy Cooper, na inakay palayo ng mga gwardya ng bilangguan. Dinala nila si Cooper sa isa pang silid kung saan naghihintay ang isang preso na nagngangalang Andre para pagsamantalahan siya. Sa pagkakataong iyon, nakamasid lang si Kyle, walang kapangyarihang makialam. Kinaumagahan, habang nagtitipon ang mga bilanggo, nakita ni Kyle si Billy na bumalik. Ang kanyang mukha ay nabugbog, at ang kanyang espiritu ay tila nadudurog. Kitang-kita ang mga palatandaan ng pang-aabuso ni Andre. Namuo ang galit ni Kyle nang tumingin siya kay Andre, naalala ang mukha ni Sergio, ang lalaking pumatay sa kanyang asawa. Sa sobrang galit, sinugod ni Kyle si Andre, marahas itong inatake. Dahil dito, mabilis na pinigilan ng mga gwardya si Kyle at dinala siya sa solitary confinement. Ang nag-iisang selda ay isang bangungot, madilim, marumi, at nakakahilo. Ito ay parang isang libingan kaysa sa isang selda ng bilangguan. Sa panahong ito, tumanggi si Kyle na kumain kahit siya ay nagugutom. Ang kanyang isip ay nagsimulang umikot, at ang kawalan ng pag-asa ay pumasok. Sa kanyang pinakamababang punto, sinubukan pa niyang gawin ang hindi maiisip ngunit nabigo ang kanyang pagtatangka. Isang araw, habang nakahiga si Kyle, isang paru-paro ang lumipad sa selda at dumapo sa kanyang noo. Ibinalik ng maliit na nilalang ang matingkad na alaala ni Kyle kasama si Gray at ng kanilang buhay na magkasama. Pagkatapos ay lumipad ang paru-paro patungo sa pagkain na ibinigay ng gwardya sa kanya, na para bang sinenyasan siyang kumapit at lumaban para sa kanyang buhay. Dahil sa inspirasyon nitong munting kislap ng pag-asa, nagpasya si Kyle na kumain. Pagkaraan ng ilang araw, pinalaya si Kyle mula sa solitary confinement at inilagay siya sa bagong selda, kasama ang isang misteryosong bilanggo na kilala bilang Number four fifty-one. Bago pa makapag-ayos si Kyle, binalaan siya ni Tolak na pinatay ni four fifty-one ang tatlo niyang kasamahan sa selda. Dahil dito, nabalot ng takot si Kyle nang mapagtanto niya ang panganib ng kanyang bagong sitwasyon.
Kinaumagahan, ang mga bilanggo ay pinalabas upang magsagawa ng nakakapagod na trabaho sa ilalim ng nakakapasong araw. Ang pagod ay mararamdaman sa kanilang mga mukha, at ang walang humpay na init ay nakadagdag lamang sa kanilang pagdurusa. Si Kyle ay binisita ng kanyang bayaw na si Paul, na nagsabi sa kanya na si Gray ay inilibing sa Louisiana sa isang mapayapang lugar malapit sa mga puno at umaagos na tubig. Pinayuhan din niya si Kyle na magbigay ng pera sa mga gwardya ng kulungan kung gusto niyang magtagal ang kanyang buhay sa loob. Ang pagbisita ay nagbigay ng kaunting kaaliwan, ngunit nagbigay din ito kay Kyle ng insight sa malupit na katotohanan ng pag-navigate sa buhay bilangguan. Isang hapon, habang naglalakad si Kyle sa bakuran, ang bola na ibinato ni Andre ay muntik nang tumama sa kanya, ngunit tumama ito sa isang miyembro ng gang. Sumiklab ang tensyon, at sumiklab ang away sa pagitan ng dalawang grupo. Sa sandaling iyon, namagitan si Tulloch na nagpahayag na kung nais nilang ayusin ang kanilang mga hindi pagkakaunawaan, maaari nilang gawin ito sa arena ng bilangguan. Pagkatapos ng gulo, nilapitan ni Kyle si Billy at nagpakilala. Ibinahagi ni Billy ang kanyang kwento, nasentensyahan siya ng labing walong buwan na pagkakakulong para sa pagmamaneho ng lasing at pagbangga sa isang restaurant. Ang kanilang pag-uusap ay sinamahan ng isa pang bilanggo, si Malachi, na nagsiwalat ng ilang nakakatakot na katotohanan tungkol kay Andre. Sa sandaling iyon, ipinaliwanag ni Malachi na si Andre ay bahagi ng mafia at nagbibigay din siya ng pera sa mga gwardya, na nagpapahintulot sa kanya na gawin ang gusto niya sa loob ng bilangguan. Nang gabing iyon, bumalik ang mga bangungot ni Kyle. Ang mga alaala ng pagkamatay ng kanyang asawa ay nagdulot sa kanya ng hindi mapakali at bumubulong sa kanyang pagtulog. Ang kanyang cellmate na si four fifty-one, na halatang naiinis, ay bumangon at tinatakpan ang bibig ni Kyle para tumahimik siya. Nagising si Kyle sa biglaang pagkilos. Tinitigan niya si four fifty-one, hindi mapalagay, at mariing hiniling sa kanya na huwag nang gawin iyon muli. Kinabukasan, nagtipon ang mga bilanggo sa maalikabok na field upang panoorin ang isa sa mga regular na labanan. Ang mga brutal na kaganapang ito ay inorganisa ni General Harushov na ginamit ang mga bilanggo para kumita ng maraming pera sa pamamagitan ng pagsusugal. Ang mga tao ay sumisigaw, sabik sa marahas na palabas. Sa loob, isa si Andre sa mga lumaban. Nakaharap niya ang isa pang bilanggo sa isang mabangis na labanan. Matindi ang laban, walang humpay na palitan ng suntok, ngunit sa huli, si Andre ang nagwagi. Nang makita ito, sumabog ang mga tao sa hiyawan, ngunit si four fifty-one ay nanatiling walang pakialam, tahimik na nagbabasa ng libro, ganap na hindi pinapansin ang kaguluhan sa paligid niya.
Pagsapit ng gabi, si Billy ay nasa selda, gumagawa ng patalim gamit ang toothbrush, tila naghahanda para sa kanyang sarili. Ilang sandali pa, dumating ang mga gwardya at kinaladkad siya palayo sa isang silid kung saan naghihintay si Andre. Hawak-hawak ng mahigpit ang toothbrush, sinubukan ni Billy na ipagtanggol ang sarili, ngunit malungkot na natapos ang laban. Sinaksak siya ni Andre ng kutsilyo na iniwan siyang walang magawa. Nang sumunod na araw, si Kyle, habang nagtatrabaho sa labas, ay nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan sa isang bilanggo. Sa kabila ng pagpapaliwanag na ayaw niyang makipag-away, hinimok ng mga gwardya ang ibang bilanggo na salakayin siya. Dahil sa gulong na idulot niya, dinala si Kyle sa solitary confinement. Sa pagkakabukod ng kanyang selda, naramdaman niya ang durog na bigat ng kalungkutan. Tinapik niya ang dingding, umaasang makakausap ang bilanggo sa tabi. Laking gulat niya nang muling lumitaw ang isang paru-paro, na marahang lumilipad sa paligid niya. Nagbigay ito sa kanya ng mahinang pakiramdam ng koneksyon, isang simbolo ng buhay sa gitna ng kadiliman. Gayunpaman, ang kanyang pag-iisip ay nagambala ng mga sigaw ng isang taong binugbog sa labas ng kanyang selda. Hindi masabi ni Kyle kung sino iyon, ngunit naramdaman niya ang sakit ng kawalan. Pagkaraan ng ilang araw, pinalaya si Kyle mula sa solitary confinement at bumalik sa kanyang orihinal na selda. Doon, nakita niya ang isang talaarawan na isinulat ni four fifty-one. Habang binasa niya ang mga pahina, nadama niya ang galit na nararamdaman ni four fifty-one. Ang talaarawan ay tila umalingawngaw sa sarili niyang mga damdamin ng kawalan ng pag-asa, ngunit pinukaw din ng isang bagay sa loob niya, isang mapait na pasya na patuloy na lumaban. Habang abala si Kyle sa pagbabasa sa talaarawan, bumalik sa selda si four fifty-one. Hindi komportable sa malamig niyang titig, mabilis na isinantabi ni Kyle ang diary at iniwan siyang mag-isa. Nang maglaon, sa oras ng pagkain, tinuya ni Andre si Kyle, na binanggit na nasisiyahan siya kay Billy ng gabing iyon. Sumabog ang galit ni Kyle. Hindi napigilan ang kanyang galit, sinuntok niya si Andre, at sumiklab ang isang malupit na away. Hindi nagtagal ay namagitan ang mga gwardya, kinaladkad si Kyle palayo at muli siyang inilagay sa solitary confinement. Kasabay nito, nakita ni four fifty-one ang kaguluhan mula sa malayo, hindi nabigla, at bumalik sa pagbabasa ng libro na parang walang nangyari. Sa isa pang bahagi ng bilangguan, isang grupo ng mga bilanggo na nagtatrabaho ang natisod sa isang inabandonang landmine. Walang babala, sumabog ang landmine na agad na ikinamatay ng dalawang bilanggo. Sa gitna ng kaguluhan, nakakita si Billy ng pagkakataon na makatakas kasama ang isang preso.
Gayunpaman, ang kanilang pagtatangka ay hindi nagtagumpay. Mabilis na kumilos ang mga gwardya at pinagbabaril ang kasama ni Billy sa lugar. Sa huli, si Billy ay nahuli at kinaladkad ng mga gwardya, ang kanyang panandaliang kalayaan ay nabigo. Samantala, si Kyle, na nakakulong sa solitary confinement, ay inilabas ang kanyang galit at kawalan ng pag-asa sa walang tigil na pisikal na pagsasanay. Araw-araw, itinutulak niya ang kanyang katawan sa limitasyon nito, lumalakas ang kanyang mga kalamnan at nagbabago ang kanyang hitsura. Ang kanyang dating mahinang mukha, ngayon ay matigas na, na parang isang leon. Sa kalaunan ay nakapasok si Kyle sa mga brutal na paligsahan sa pakikipaglaban na inorganisa ni General Harushov. Ang una niyang kalaban ay walang iba kundi si Andre. Sa kabila ng lahat ng kanyang pagsasanay, nakipaglaban si Kyle sa sobrang lakas at kalupitan ni Andre. Matindi ang laban, at nabugbog si Kyle, halos mawalan na siya ng malay. Dahil sa sandaling iyon, kinaladkad ni Andre si Kyle patungo sa isang poste na bakal, handang tapusin siya. Tinitipon ang bawat lakas na natitira sa kanyang katawan, sinipa ni Kyle si Andre at bumagsak ito sa lupa. Desperado at pinalakas ng kanyang galit, sinugod ni Kyle si Andre at kinagat ang leeg nito, na ikinamatay ni Andre sa isang mabangis na pagkilos. Nang bumalik si Kyle sa kanyang selda pagkatapos ng laban, tinanong siya ni four fifty-one kung ano ang pakiramdam na manalo. Pero hindi sumagot si Kyle. Umiling lang siya, tahimik na tumutulo ang mga luha niya. Sa paglipas ng panahon, nagsimulang mangibabaw si Kyle sa mga laban, nananalo sa bawat laban. Ang kanyang mga tagumpay ay naging kasumpa-sumpa, at ito ay naging sanhi na matalo ng maraming pera ang mayayamang kaibigan ni General Harushov. Ngunit ang mga tagumpay na ito ay may kabayaran. Napagtanto ni Kyle na nahulog siya sa bitag ng mga gwardya, nagiging isang laruan siya sa karahasan. Ang bawat labanan ay nagpapahirap sa kanya, na nag-iiwan sa kanyang katawan at isip na lalong masira. Sa labas ng mga pader ng bilangguan, ipinagpatuloy ng bayaw ni Kyle, na si Paul, ang kanyang mga pagsisikap na mapalaya si Kyle sa pamamagitan ng kanyang mga koneksyon sa American Embassy sa Russia. Ngunit si Kyle, na nawasak ng kanyang panloob na pagdurusa, ay tumanggi sa tulong ni Paul, ayaw na niyang umalis sa loob ng bilangguan. Sa araw ng pagdiriwang ng kalayaan ng Russia, ang bilangguan ay gumawa ng isang maligaya na kaganapan. Sa gitna ng ingay at aktibidad, nilapitan ni Billy si Kyle na may dalang sekreto. Sinabi niya na plano niyang gumawa ng isa pang pagtatangka na tumakas ng gabing iyon. Sa parehong oras, dumating ang isang bagong preso na nagngangalang Valya.
Ipinakilala ni Valya ang kanyang sarili kay Kyle na may mahigpit na pakikipagkamay na may hangganan sa isang hamon, mahigpit na hinawakan ang kanyang kamay na parang sinusubukan siya. Nang maglaon ng gabing iyon, gumawa si Billy ng kanyang hakbang, sumilip sa mga anino sa pagtatangkang tumakas. Sa kasamaang palad, nahuli siya ng mga gwardya bago pa siya makalabas. Kinaladkad si Billy sa isang silid kung saan siya ay pinahirapan ng walang awa. Ang dahilan ng kanyang kabiguan ay naging malinaw, pinagtaksilan siya ni Malachi. Sa ilalim ng panggigipit ng mga gwardya, isiniwalat ni Malachi ang plano ni Billy kapalit ng paggamot sa sarili niyang mga pinsala. Nang sumunod na hapon, nakahandusay si Billy sa sahig, matapos ang brutal na pagpapahirap ni Valya. Sa kanyang huling hininga, lumingon siya kay Kyle at nagsabi sa kanya, "Huwag mong hayaang baguhin ng mga nasa kulungan ang pagkatao mo, at manatili kang totoo sa iyong sarili." Ilang sandali pa, pumanaw si Billy, naiwan si Kyle sa kanyang huling mga salita na umaalingawngaw sa kanyang isipan. Isang hapon, napilitan si Kyle na harapin si Valya sa fighting arena. Habang ang mga tao ay sumisigaw at si General Harushov ay nanonood, si Kyle ay yumuko sa gilid ng arena, tumangging lumaban. Sa sandaling iyon, paulit-ulit siyang inatake ni Valya, ngunit hindi pa rin lumaban si Kyle, iniisip ang mga salita ni Billy. Ang kanyang hindi pagsunod ay nagpagalit sa general. Noong gabing iyon, bilang parusa, kinaladkad si Kyle sa gitna ng bakuran ng bilangguan at itinali sa isang poste, iniwan upang tiisin ang malupit na mga kalagayan araw at gabi. Dumaan ang ibang mga bilanggo, na sumulyap sa kanya ng may simpatiya at paghanga sa kanyang tahimik na paghihimagsik. Samantala, si four fifty-one ay nagsisimula ng kumilos. Nahuli niya si Malachi at sa isang sandali ng malamig na galit, binuhusan siya ng gasolina bago siya sinunog. Ito ay kabayaran para sa pagtataksil ni Malachi kay Billy, ito ay isang malupit na hustisyang isinagawa sa mga anino ng bilangguan. Kinabukasan, nagbago ang power dynamic sa bilangguan. Ang mga gangster, na pagod na sa pagsunod sa mga utos ng general, ay nagsama-sama at tumangging sumali sa mga labanan. Idineklara nilang hindi na nila papatayin ang mga kapwa nila preso para sa libangan ng general. Bilang isang resulta, dahil wala ng mga manlalaban, itinigil ng general ang marahas na labanan. Samantala, si Kyle, na ngayon ay nanghihina at nasa bingit na ng kamatayan, ay ibinaba sa pwesto at inilipat sa klinik para sa paggamot. Nang gumaling na siya, ibinalik siya sa solitary confinement kung saan ipinagpatuloy niya ang kanyang ugali ng pagtapik sa mga dingding para makipag-usap sa bilanggo sa susunod na selda. Ngunit hindi pa natapos si General Harushov sa pagpapahirap kay Kyle. Isang araw, pinakawalan niya ang isang malaking tao para patayin si Kyle. Ang malaking tao ay sumugod sa selda ni Kyle, determinadong patayin siya. Habang nakahiga si Kyle, bigla niyang tinapik ang dingding, gaya ng ilang beses niyang ginawa noon.
Nang makita ito, huminto ang malaking tao, pagkatapos ay ginaya niya ang ginawa ni Kyle. Sa sandaling iyon, napagtanto ni Kyle na ang malaking tao na ito ang kausap niya habang siya ay nasa solitary confinement. Dahil sa labis na emosyon, niyakap ng malaking tao si Kyle na kinikilala siya bilang isang kaibigan. Naputol ang kanilang koneksyon nang pumasok si Tolak sa selda, tinutukan ng baril si Kyle. Iniligtas ng malaking lalaki si Kyle, kinuha ang bala at namatay siya doon. Ang mga bilanggo, na nagalit sa walang kabuluhang karahasan, ay bumangon sa paghihimagsik. Di nagtagal, nagkaroon ng kaguluhan sa buong bilangguan habang inatake ng mga bilanggo ang mga gwardya, at naghagis sila ng apoy sa gitna ng kaguluhan. Samantala, lumuhod si Kyle sa tabi ng walang buhay na katawan ng malaking tao, tinakpan ng jacket ang mukha bilang huling paggalang. Pagkatapos ay bumalik siya sa kanyang selda, kung saan iniabot sa kanya ni four fifty-one ang isang koleksyon ng mga dokumento, patunay ng mga pagpatay at katiwalian na sumasalot sa bilangguan sa loob ng ilang dekada. Si four fifty-one pagkatapos ay tiniyak niya kay Kyle na ang ebidensya ay makakatulong sa kanila na makatakas. Ngunit may isang huling balakid na kinailangan ni Kyle na harapin, si Valya. Maya-maya, dumating ang araw ng laban. Si General Harushov, galit na galit at desperado, ay nagutos sa kanyang mga bantay na patayin si Kyle anuman ang resulta ng laban. Sa arena, lumaban ng marumi si Valya, bumunot ng isang nakatagong kutsilyo. Sa kabila ng mga posibilidad, natalo siya ni Kyle. Gayunpaman, bago niya maipagdiwang ang kanyang tagumpay, hinuli siya ng mga gwardya at kinaladkad siya palayo. Samantala, dumaan si four fifty-one sa isang lihim na lagusan, na tinulungan ng isa pang preso, upang makapasok sa pagawaan kung saan dinala si Kyle para patayin. Magkasama nilang dinaig ang mga gwardya. Sa kaguluhang ito, inatake ni Kyle si Tolak, binawi ang kanyang ninakaw na singsing sa kasal at isinuot ang kanyang uniforme. Gamit ang uniforme ni Tolak, ninakaw ni Kyle ang sasakyan ni General Harushov at pinaandar ito palabas ng kulungan. Kasabay nito, pumasok si four fifty-one sa opisina ni General Harushov. Sa isang malagim na gawa ng paghihiganti, pinatahimik niya ang tiwaling general magpakailanman sa pamamagitan ng pagtanggal ng kanyang dila bago siya pinatay. Sa mga huling eksena ng pelikula, matagumpay na nakatakas si Kyle. Pagkalipas ng tatlong buwan, isinara ang bilangguan, isang mabangis na paalala ng pagdurusa na naganap sa loob ng mga pader nito. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.